Lapit na nating marating. Kaunti na laang. Sa wakas, narating ko din. Oo. Napakadami din nagpapapicture antihan eh. Pati mga bata, oh, mga kadilag, matsatsaga.
Hi guys! So for today's vlog ay paalis na po kami dito sa hotel na pinag-stayan namin. At yan, all set na. Si auntie ay kami po ang huli. Yung mga staff po ang huling lalabas at yung mga bata ay nagsibaba na dahil kami po ay sasakay na sa van. At mamaya po mga kadilag ay aming ipapasyal yung mga bata sa Kamay ni Jesus. Yan. Ito po yung aming room na pinag-stayan. Medyo <laughs> parang binagyo. Parang ano auntie dito, may low pressure. <laughs> Sa room natin. Kami po ay 1, 2, kasi may isa pang extra kutsyon. Dahil kami mga kadilag ay sa isang room ay 8. So yun, successful naman ang ating nyugnyugan mga kadilag. Let's go na auntie. Tara, let's. At first time ko nga pala sa Lucban. Lucban, doon sa Kamay ni Jesus. Ha? Dito. Dito, first time din. <laughs> First time ko nga din pala mga kadilag dito sa Lucena. At kahit ako'y taga Quezon ay ngayon lang ako nakapunta dito. <laughs> Kaya ako'y masaya din. So tayo na. Paalis na po kami mga kadilag. Ayan yung mga bata. Hi! Okay pa ba kayo din? <laughs> Nag-enjoy naman kayo?
Opo. Sobra.
Kamusta ang experience?
Masaya.
Ayun.
Kahit nakakapagod.
Yun ang mahalaga. Oh, nag-enjoy. So kami po ay on the way na mga kadilag. At bago umuwi ay dadaan po kami sa Lucban, sa Kamay ni Jesus. Ayan. Enjoy lang. Hindi kayong isa medyo nahihilo na. Ayos lang yan. <laughs> Dito na po kami sa Lucban mga kadilag. At yan, ang mga bagets ay nagsibabaan na.
Meron na ako.
Nabili na ng mga anong binibili nila. Bracelet, souvenirs. Auntie, auntie, saan na yung mga bata mo? <laughs> For the ano ha, shopping.
Tingin lang kayo, di naman kayo nabili.
Hi guys.
Hi guys.
Hi guys, welcome to my vlog.
Welcome to my vlog. Welcome to my guys. <laughs> So ang pagpunta po namin mga kadilag ay maulan.
Narito na po kami sa Hand ni Jesus.
Jesus. First time din ninyo dito?
Ha?
First time?
First time po, first time.
Ayan. Pare-parehas tayo.
Champion na ka rin.
Champion ang nakarin!
Champion! <laughs>
Panis!
Nasaan? Ay, oo nga, honey. Hindi yan madalas dati yung school natin nagkukunan eh. Pero di kami na nakasama. Pagpasok, ay may mga sasakyan. Madami din turista ngayon at ngayon ay linggo.
Taas naman.
Walang maghihiwa-hiwalay ha. Pag kayo naiwan namin, bahala na kayo ha. <laughs> Char. Ayun na po yung kamay ni Jesus.
Gagabot na ng tubig. Ano?
Naulan, no, auntie.
Masabog nga yung suka.
Oh, sinong nagsuka? Ay, ay.
Nung ang plastic na ganito kako na, ay kalahati doon, panay hotdog yung
<laughs> Ano yan doon? Yun, ayun na. Ito po ang isa sa pinagmamalaking tourist attraction ng Quezon, mga kadilag. Ang kamay ni Jesus. No, auntie, akit ka? Ha? Kaya nga. Oh, hi muna, hi. Hi sa vlog. Hi! Yan po sina Kuya Joseph at si Edson, si Kuya Asel, mga kasama namin.
Nakilala ito dakuan. Yung taga dito si kilalang iyap yan.
<laughs> Bye na kayo mga kuwan dito yung sa arrival sa'yo. Madami ding turista <laughs> na ano eh. Aba, oo. Oo nga. Doon sa labas ay may bilihan ng longganisa.
Dito yung mga ano, bilihan ng ano.
Saan kaya may bilihan ng longganisa? May nakita kami doon sa labas.
Sa labas.
Oo. Oh, dahan-dahan ha. Hi, vlog.
Oh my God.
<laughs> Oh, walang maghiwa-hiwalay ha.
Shout out!
Shout out!
<laughs>
Shout out! Shout out!
Wala nang boses! Ano yan? Naubos pagsigaw! Naubos pagsigaw! Ayan yung mga bata.
Shout out sa mama ko! Dito ako.
<laughs>
Mama, artista na ako!
Saan yan napaos? Sa sigaw sa room o dun sa festival?
Hey!
Eh, mabuhay!
Mabuhay! Sisigaw po sa mga babae.
Kasi sigaw sa mga babae yan eh. Nasaan na yung mga kasama ko? O, pwede na Inok. <laughs>
Shout out po. Champion ng kabila. Ay, hindi pala.
Dito pala ang mga kadilagay, oh. Makikita mo ng napakadaming tao. Ayan po. Napakataas. Picture, picture.
Naka-live si ma'am.
Dahil first time ko dito mga kadilag ay ako ay aakyat na din.
May dala pa ko po.
Ano ba so? Aakyat ka din?
Opo.
Dapat ay may escalator dito ano eh. Parang di tayo napapagod.
Mababa lang po yan.
<laughs> Oo nga, mababa lang. Wala pa yan yung sa pagod ninyo kahapon na ni.
Wala po pa yung sinasampa namin sa bundok.
Ano, tiga-Tanay.
<laughs> Ay, taga General Nakar po.
Dayhan niyo rin, ano?
Oo.
Kala ko taga-Tanay.
Oo, yun mga kadilag, tayo po ay pakit na. Step 1. Ilang steps kaya ito?
Ang bilang.
Siguro, hindi ko na nga nasimulan eh.
Hindi lang ba?
Isa rin po ito sa dinadayong tourist spot dito sa Quezon, mga kadilag. Yan, ano ka din ng coins, tapos ay magwi-wish ka. Kami po ay hiwa-hiwalay ng mga kasamahan ko. At nagbabantay ng mga bata.
Sisisiding ko yan.
<laughs> Ayan na yung mga bata, mga kadilag. Parang hindi rin naman pala ganun kataasan, honey.
Mababa lang po yun.
Oo, hindi masyadong...
Kakating lang.
Kami din pong tao dito mga kadilag kapag mahal na araw, Holy Week.
Bibitin. Gusto ko yung sunod-sunod tayo.
Parang nakakapagod na. <laughs>
Huwag kang mapagod. Dito mo tayo sa aking mga anak.
Hinihingal na ako. Buti pa itong mga batang ito ah.
Hi guys.
Walang kapagudan.
Hi guys.
Ano, auntie? Kaya pa?
Malapit lang pala yan ay.
Oo nga. Mataas pa pala ito sa inaakit nating bundok ay. Oo. Hindi, I mean, mataas pa pala yung tulaog. Daming turistahan eh. Ito talaga ay dayuhin, lalo ng mga Katoliko. Mabibili sa mga bata ngayon. Ano, auntie? Let's go! Parang yung iba, auntie, dito ay yung namamanata. Honey.
Pwede. Hindi pwede.
Dito mga kadilag sa side na ito ay matatanaw natin ay mga bundok. Ha? Maghepepore.
Yung sa Baguio.
<laughs> Hindi ko lang sure. Ang mapagod lang na may pag-akyat, pero pag pababa, hindi na masyado. <laughs>
Padaos na tayo mamaya.
Aba, yung katulad na ginawa ko sa ano eh. Mag-slide na lang. Lakad na ulit mga kadilag.
May buntot doon. Siya na nga yan.
Para marating natin yung pinakang dulo.
Wait lang, uminga ka muna.
Dito ako sa may hawakan. Naiiwan na po ako mga kadilag ng mga bata. Lapit na nating marating.
Kaunti na lang. Siguro, dahil na yung mga lagpas 100 steps eh. Iba mga kadilag ay, ha? Ang ibang may mga karamdaman ante napunta dito, hani. Sinatsaga talaga. Dahil may mga paniniwala na <clears throat> kapag <laughs> ay, nahabol ko hininga ko. <laughs> Nagpanata dito, ayun, gagaling. Dito po sa taas mga kadilag ay tanaw na tanaw ang Lucban. Kasi makikita po dito yung mga cross. Napakaganda ng view. Kami rin po ay mukhang pinagbigyan dahil makulimlim, han eh. Hindi gina yung kainit. Kaya nga. So blessing. Blessing ang ulan mga kadilag. Dito ay isang ano na lang ata. Ito na. Tanaw na dito sa may tayo ko mga kadilag. Ang mismong si Jesus. Yung statue.
May na
Sabi dati kamay lang, baka sa'yo kabiling na.
<laughs> Baka bukas. <laughs>
Hingal.
Huwag naman.
Hingal po pala dito.
Love tayo ni Jesus. Kita mo hindi tayo, hindi masyadong mainit. Oo.
Kahapon na para nanaga na si Jesus.
Oo.
Aabutin na tayo eh.
<laughs> Aabutin mo na lang at talagang tulog.
Ayun na.
Sabi
Ano? Tara na. Tara, tara, tara.
Lapit na, konti na lang.
Konti na lang. Ito ang hagdan na lang pong ito mga kadilag at ako pa'y naroon na sa pinakataas.
Oy.
<laughs> Hi, pwede din po si Unto, mga kadilag.
Hello guys, welcome to my, ay, hello vlog. Welcome to my guys.
<laughs> Ayan po yung mga batang kasama namin.
Pag bigla may nagtulak dito kami.
Kanya-kanyang pagulo din.
Walang mga kapaguran ng mga batang ito.
Finally.
<laughs> Oh, may isang performance pa daw.
Ay, what na? Kapit mag-TikTok tayo.
Ayan, ito na mga kadilag. Sa wakas, narating ko din. Oo. Napakadami din nagpapapicture antihan eh. Pati mga bata, oh mga kadilag, matsatsaga. Baon po akong spaghetti mga kadilag, tsaka tubig. Ayan, bawat isa po ay may merienda ganito. Pero parang gusto ko na lang itong ibigay. Hindi ko kayang kumain. Binigay ko na lang mga kadilag yung aking spaghetti. At parang kapag kumain eh, mas mahirap bumaba antihan eh. <laughs> Parang busog at saka mabigat sa katawan. Ano muna tayong tubig. Ha? Makit?
Isang diretso lang yung pababa.
Oo. May exit na ano. Na-refresh na mga kadilag. Daming tao han eh.
Hello mga kadilag.
Linggo ngayon ay.
Tayo sa kamay ni Jesus.
<laughs> Ito po si Kuya Joseph. Ang aming tour guide. Kuya, parang ito pala yung kagaya sa Tulaogan eh. <laughs> Yung bundok na inakit natin.
Ang laki na pagka nilagyan nila ng ganito doon ay taas din.
<laughs> Mas matarikan eh. Parang mas gusto ko na din lang gawin yung ginawa ko sa Tulaog. Nag-ilaod. Ay, pahinga muna at maya-maya tayo bababa na. Pero magpipicture muna si Tomas. Iya! <laughs>
1,
Ang kanyang photographer ay si Auntie. Si Geraldine. Ito po yung nasa promotional video po ng General Nakar. Si Tomas at saka si Geraldine. Iya! At dito po madudugtungan ang kanilang love story sa kamay ni Jesus.
Nagrarapil po sila.
Baka mamaya po may hihingi na ng kamay. So kami po ay nakapag-picture-picture na mga kadilag.
Imbis na tayo antay, magagahit ni ate ay tayo ang antay, hindi mga bata.
<laughs> Ay, sorry auntie.
<laughs> Oh, kanina pa ito ah.
Sa kanila.
Tara.
Ang dami pong nagpipicture. Dito ah, hindi tayo magpipicture din ah, sa may overlooking.
Dapat ah.
Ako po'y naiiwan na <laughs> ng aking mga kasama. Tayo ay bababa na. Bumili po ako ng tubig mga kadilag. Para mamaya pagbaba ko ay may iinumin po ako. Sobrang worth it ang pagod. Pag-akit dito mga kadilag sa kamay ni Jesus. Nakababa na po ako mga kadilag. At pagbaba ko, Yan. Dito po ang exit. Pagbaba mga kadilag ay makikita itong parang falls. Tapos ay meron ditong playground. Saan na kaya yung mga kasama ko?
Ano sa tubuhan, di ba?
Hahanapin ko na po mga kadilag yung aking kasama. Nakikita ko dito yung mga bata. So, sa pagbaba din mga kadilag ay merong mga pasalubong na pwedeng bilhin. At by din, nakikita ko na mga kadilag ang mga office mates ko. Sina Geraldine. Aba, iniwan na ako. <laughs> Joke lang. Wow, namimili ka na pala ni <laughs> ng pasalubong. Ang gusto kong bilhin ay kuwan. Titingin din ako mga kadilag ng pwedeng ipasalubong.
Yung sa Chika
Wow, sana all. Nakabili na. Ito para, ito'y masarap.
Ano yun? Abruas. 50 isa.
Oh. Bili na ako mga kadilag ng pasalubong. At hahanapin namin mga kadilag yung nagtitinda ng buko shake. Dahil masarap ay malamig. Asan na yung mga kasama nating iba, auntie? Ah, mamaya pa naman eh. Saan kaya yun? Buko shake. Dito pala yung may cafeteria. Noah's Cafeteria. Ayun, yung buko. Nakikita ko na. Wow, buko. May tubig na ako pero ako bibili pa rin ng buko mga kadilag.
Sa'yo, auntie.
Ah, anin yung medium? Gaano po kalaki yung small, ate?
Small.
Akin po yung small, isa.
Ayun mo, small din.
Yung... Nakabili na po ako mga kadilag ng buko. Masarap, lasang-lasa po talaga yung buko tsaka may gatas. Kami po ay palabas na ngayon mga kadilag. Hanapin na namin ang aming mga kasama.
Bigla pong bumuhos mga kadilag ang ulan. May ginalatula na tayo sa taas. Kung tayo nasa taas pa ay basa. Pero ako naman po ay may dalang payong mga kadilag. Talagang tayo ay pinagbigyan.
Much, much, much later.
Nandito na po ako sa munisipyo mga kadilag at by si Kagwapo lang at Ate Kalayaan.
Ano, kamusta? Pagod na pagod.
<laughs> Medyo.
<laughs> Yan.
Pero masaya naman.
So after ng ano ay narito na ulit sa ating minamahal na bayan.
Bayan, oh. Sila Kagwapo lang mga kadilag at Ate Kalayaan ay nagdokyo naman sa Brusco.
Nag-Tokyo.